At uh, para sa ating final installment dito sa ating mga artista in the eye of the storm, uh, mga nasasangkot sa mga seryosong gulo, well, related to the flood control. Uh, pag sinabi kong fashion icon, alam niyo na kung sino siya. Pero bago natin i-reveal ang kanyang identity, uh, please don't forget to like and subscribe to uh, Time to Talk dito sa P H Time. And uh, here she is. Medyo mahirap, uh, ang lalim nun ah, uh, gawin para sa akin because she is a good friend. I consider her to be a very, very good friend. A former uh, co-worker, co-host sa Star Talk, si Heart Evangelista. In the beginning, si Heart parang sa New Millennium siya pumasok. Hindi ko siya masyadong <laughs> gusto nun actually. In fact, a lot of people have been telling me parang it's kind of difficult to work with her. Uh, but then, um, in twenty thirteen, uh, I finally had a chance to work with the Heart Evangelista sa Star Talk. Uh, nung ginawa siyang co-host, and doon ko na-realize na simpleng-simpleng tao pala siya. Uh, in fact, uh, walang arte, uh, professional, masarap kabatuhan, uh, pwede mo siyang biru-biruin on cam na hindi napipikon at hindi rumeres back. Uh, yung, yung kumbaga, yung nirespeto niya yung seniority ko uh, dun sa programa. And basically, in the profession, uh, if I remember yung first Christmas namin uh, as co-host, uh, binigyan ko siya ng, well, lotion na uh, hindi, well, hindi naman yung <laughs> inabibili sa department store lang, no? So, and then sabi ko sa kanya, pasensya ka na dun sa regalo ko sa'yo, uh, but what do you give I Heart Evangelista? Sabi niya, ay nako, sabi niya, okay lang sa akin because alam mo naman, well, lotion girl ako. So, at saka, well, uh, a girl will always have use for lotion. I mean, di ba, sa katawan, uh, ipapahid, I mean, kailangan talaga rin ng babae talaga ng lotion kahit anong edad. So, and then, uh, well, she was already involved with the Chiz Escudero that time nung nakasama ko siya. Uh, si Chiz, honestly, hindi ko siya masyadong feel uh, nung pumasok siya sa politics kasi parang naalala ko yung, di ba, parang Ang pag ini-interview yung mga mga bata, parang Chiz, nanalo siya dahil sa pangalan niya, Chiz. Pa, ah, Cheese Curls, yung, yung ganong, parang, do you elect uh, a politician on the basis of a name na, kasi tunog keso? Parang, yun lang, parang, kasi parang wala pa naman ako masyadong alam na achievement niya before that. At tapos, pag nagsasalita pa siya, yung, yung alam yung ikot ng ikot ng ikot yung mga sinasabi, pero pag ang inanalyze mo, isa lang naman yung gusto niya sabihin. Pero ah, parang ang dami, ang, ang layo ng narating niya para lang sa isang parang ideya. But in spite of that, dahil nga engaged siya kay Heart noon, ah, yung alam mo yung kailangan mong mahalin yung mahal ng mahal mo, na kailangan pakisamahan na rin. So, kumbaga, sa puso ko, tinanggap ko na rin si Chiz and um, okay naman kami. Well, we didn't, wala na kayo masyadong actually talagang interaction. Um, si Heart talaga because uh, nung when my mother um, went, nung namatay ang nanay ko noong twenty fourteen, si Heart pa ang unang-unang-una ko sinabihan uh, tungkol doon. O hindi, hindi ko nas- nasabi sa iba, uh, pero sa kanya, I felt I had to tell her that. And um, siya yung, kumbaga, kumalamay sa kalooban ko noon, noon panahon yun. Kaya nga, mahirap gawin para sa akin to. Ah, uh, alam ko, sabay kaming, ang dami namin, ano yan, an, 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 kumbaga, ah, yung, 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 pag, yung mga, kumbaga sa mga kable, eh, yung salasalabit yung mga, mga nangyayari sa buhay namin noon. Ah, sabay kami nagpagawa ng bahay, ah, in the same area. Ah, yun, nag, binibigyan ko siya ng advice kung anong gagawin kasi mas, mas, siyempre, mas matanda ako sa kanya, mas veterano ako, mas, ah, sa larangan ng construction, mas marami kong alam. And I think that was the first house na pinapagawa niya. Ah, in fact, ang payo ko nga sa kanya noon, sabi ko, tiyakin mong nakatutok ka dyan sa pinapagawa mong bahay kasi ikaw ang titira dyan. Huwag mong <laughs> iasa sa mami mo kasi hindi naman mami mo ang titira dyan. Ah, but event, yun, pa- parang ang feeling ko naman, sumunod naman siya doon sa payo. Tapos, ah, nung kanyang ah, despedida de soltera, ako pa yung naghatid sa kanya. Ah, papunta kay Chiz. Para, parang, parang mock wedding yun eh. So, so ga- ganon kalapit sa puso ko si Heart. Tapos, in fact, after hindi na kami magkasama sa trabaho, um, we would message each other. Uh, for a time, nagpapalitan pa kami ng mga regalo. Uh, tapos, na- napapanood ko yung mga vlogs niya. Uh, natutuwa ako sa kanya noon uh, kasi Meron siyang pinapakita mga accessories from Divisoria. Di ba nakakatuwa parang uh, si Heart Evangelista ang sinusuot galing Divisoria. Ah, of course, yun na nga, <laughs> kasi si Heart Evangelista siya. Yun ang kahit sabihin mo pang pagsuotin mo yan ng sako ng bigas, maganda pa rin lalabas kasi si Heart Evangelista siya. But lately na nga, ah, nagugulat na nga lang ako, biglang all of a sudden rumarampa siya sa mga kalye ng Paris. Ah, alam ko dun, parang da-, dun siya, dun lang sa, sa amin, sa the streets of Paris, o kapag yung Paris Fashion Week. Yun na ang kine-question ng mga netizens ngayon dahil nga lumabas na nga itong, ah, iskandalo, ah, sa kanyang asawang si Chiz Escudero, natanggal sa pwesto, ah, bilang, um, Senate President, ang laking dagok nun. Ah, tapos, pinagpepiyasan siya as Nepo wife, na kung ganung, ah, uh, ga-, ganun kalaki ang kita niya, bakit wala siya sa mga top taxpayers, na yung mga ultimo ngang mga, mga bagito, mga singer ng A B S C B N, eh, parang mas tin-, mas mataas pa ang ranking, ah, sa mga taxpayers. So, again, halo eh. Meron, nung araw pa naman talaga, meron talagang si Heart talaga, may mga fans talaga na talagang die hard, yung makikipagpatayan. Ah, but at the same time, yung mga tao, ah, I guess, nagagalit sa, nagagalit sa mga nangyayari ngayon, kine-question na, pati yung kay Heart, yung kanyang pagiging fashionista, na sa akin, I mean, Heart, I mean, Love Marie, ano lang, payong kuya. Ah, ano lang kasi din eh, um, medyo umo-A na nung toward the end. Kasi okay pa ako nung Divisoria girl ang peg eh. Kasi kahit yun naman, carry mo yun eh. Kaya lang kasi nung nang, nagkaroon na ng luxury brands, especially since asawa mo ay Senate President, medyo, ah, hindi na maganda sa panlasa, lalo na yung mga taong yung dumadanas ng tinatawag na altanghap, yung almusal, tanghalian, hapunan, para bang isang beses lang kumakain sa isang araw tapos may aso ka na may <laughs> mga accessory na pagkamahal-mahal. Ah, sana naiwasan yun. But then, again, na-upload na yun eh. So, anything na ilagay mo sa cyberspace will be there.
Ito na nga ang ano eh, ah, ang na- nakakatawa nga nun, kay Heart pa ako nagtatanong yung how social media works. Yung, kasi bago pa lang social media nun eh. Ah, siya nga yung nagtuturo sa akin, ah, yun nga, yung the power of social media, na yung mainstream media ay medyo patapos na. Ah, kaya lang, again, lesson ito, ah, hindi lamang para kay Heart, kundi para sa mga nepo babies at sa mga social media users. Parang there's such a thing as oversharing. Sabi ko na nga ba, kahit hindi ko masyado naiintindihan talagang takbo ng social media, naramdam ko talagang may mali eh, na huwag kang post ng post kasi nakarating ka sa ganitong lugar. Eh, para bang ipapakita mo na kaya ka lang nakarating dyan kasi merong piso fare. Di ba? Parang, ang kasi, sorry ah, sa mga tatamaan, pero yung mga post ng post kasi, ito yung tinatawag na parang mga, yung bagong yaman, yung nouveau rich na ngayon pala nakakatikim magbiyahe. Um, <laughs> yun, yung parang, doon pa lang, ah, feeling nyo, parang, ah, nakarating na kayo, parang you've made it. Pero ang totoo, baka hindi kaya pinagtatawanan kayo ng mga ah, ka-Facebook friends nyo na parang, ano ito ba? Parang bagong salta sa bagong yaman at hindi mo talaga saksakan ng yaman kasi piso fare nga ang pinambayad nyo dun sa ano nyo eh, pamasahe nyo eh. So, yun lang. Um, I think, uh, would it be too late for Heart to um, get to, to, to survive this, uh, to uh, be able to um, uh, overcome itong circumstances na kinapasukan niya? Uh, but, eh, hindi, eh, eh, bahala na si Chiz. Chiz, politiko yan. Ga-, tatay niyan, politikong veterano under the Marcos, uh, Marcos Senior Administration. Uh, I'm just worried for Heart. Um, sana malusutan niya. Pwede pa namang ano to, uh, pwede siguro, pwede siyang bumawi doing charity work. Well, hindi rin natin alam. Baka man, baka naman she's already doing charity work na hindi pinapaalam. Pero siguro ito talaga, uh, tama na muna ang, uh, ang pagpapakita sa yun nga, mga bagong, bagong acquisition, uh, kay damit, kay alahas, pabango, kung anything na luxurious kasi uh, in this um, Times of yung paghihirap, hindi lang ng Pilipino, kundi kahit sa Amerika na nahihirapan na ng mga tao, parang hindi talaga maganda magpakita ng karangyaan habang namamatay sa gutom ang iyong mga kababayan. And with that, um, sana uh, parang namimiss ko bigla yung mga chismis tungkol sa mga love life ng mga artista. Parang I would rather have those kaysa naman nakakita tayo ng mga artistang nasasangkot sa mga iskandalo tungkol sa flood control, uh, sa pangungulimbat. I mean, hindi natin sasabing guilty sila, no? Uh, but eventually, uh, mahuhusgahan, mahuhusgahan yan. At, and history will judge them. And I hope history will be kind. At ito po si Butch Francisco, uh, nagpapasalamat uh, for joining us dito sa Time to Talk sa P H Time. Till next time.